Lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Mahigit walong milyong mga deboto dumalo sa Traslacion twenty twenty-five ayon sa N D R R M C.
Daloy ng prosesyon ng Poong Hesus Nazareno mas mabagal kumpara noong nakaraang taon.
Pangulong Marcos makikipagpulong kina U S President Biden at Japanese Prime Minister Ishiba ngayong linggo.
Integridad ng halalan ipinanawagan naman ni General Brawner. Ang kudeta raw sa militar, hindi sagot sa problema sa bayan, ayon ho yan sa A F P chief.
Mga pag-aalala ng mga guro hinggil naman sa bagong uniform policy, target ng tugunan ng DepEd.
Mastermind sa pagdukot sa U S vlogger, nahuli na.
At isang ina tinulungan ho ng Brigada News F M Cotabato at ng One Tahanan Party List para ho sa anak na may karamdaman.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Biyernes, mga kabrigada, January tenth, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nakapagtala ho ng estimated na eight million ninety-three thousand eight hundred fifty na mga deboto ang dumalo sa Traslasyon twenty twenty-five kahapon, kung saan tinatayang nasa mahigit isang milyon ang mga deboto sa Quirino Grandstand, habang mahigit anim na milyong deboto naman sa Quiapo Church at halos four hundred thousand na mga katao ang dumalo sa prosesyon. Sa opisyal na pagtatapos ng selebrasyon ng kapistahan ng Poong Jesus Nazareno, umabot ho ang prosesyon ng twenty hours and forty-four minutes at nakapasok po ito ng Quiapo Church ganap na alauna twenty-five ng madaling araw. Samantala, batay naman sa pinakahuling datos ng Philippine Red Cross, dalawampung mga individual ang dinala sa ospital at halos anim na raan na mga individual ang nangailangan ng medikal na atensyon noong panahon ng prosesyon.
Brigada Balita Nationwide.
Kumpara nga ho sa nakalipas sa taon, mabilis at maayos sa nagsimula ang traslasyon ng Poong Hesus Nazareno. Pero mabilis man ang usad sa simula, ay naging mas mabagal ang paghahatid ng andas ng Nazareno sa Quiapo Church ngayong taon. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Sa kabila ng mga paalala na bawal umakyat sa andas, ilan pa rin deboto ang nagtangkang umakyat upang mahawakan ito. Dahilan, kaya mas bumagal ang naging daloy ng prosesyon ng Poong Hesus Nazareno ngayong taon. Ang pagnanais ng mga deboto na makalapit sa imahe ay nagdulot ng pagkaantala sa daloy ng traslasyon sa Maynila. Noon nakaraang taon, nakabalik ang andas sa Quiapo Church bandang seven thirty ng gabi. Ngunit ngayong taon, lagpas ilang oras na naantalang pagdating nito. Nagsimula ang prosesyon bago magbukal liwayway matapos ang isang misa sa Quirino Grandstand.
Bagamat may bagong disenyo ang andas, ilang deboto pa rin ang nagpumilit na hawakan ng krus ng imahe o ang salamin nito. Maraming debotong nakapaa, nakasuot ng maroon na sumisimbolo sa kasuotan ng Poong Nazareno, ang nagpilit humawak sa lubid ng andas sa paniniwalang magdadala ito ng mabuting kalusugan. Ang ilan naman, naghagis ng puting tuwalya sa mga nagbabantay ng andas upang maipahid ito sa imahe, umaasang mabibiyayaan ng kanilang dalang tuwalya. Sa kabila ng mga hamon, patuloy ang debosyon ng milyon-milyong Pilipino sa Poong Nazareno na nagpapakita ng matibay na pananampalataya ng mga Katoliko sa bansa. Samantala, kumpara naman noong nakaraang taon, mas marami ang nakiisa sa pista ng Poong Hesus Nazareno ngayon taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na mag-uusap sina Pangulong Bongbong Marcos, outgoing U S President Joe Biden Junior at Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba sa pamamagitan po ng isang trilateral phone call ngayong linggo para ho talakayin ang progreso ng trilateral cooperation ng mga naturang bansa. Ayon kay D F A spokesperson Ambassador Maria Teresita Daza, kabilang ho sa agenda ang pagsusuri sa naging progreso ng trilateral partnership na inilunsad noong nakaraang taon dyan ho sa Washington, D C. Tatalakayin din ang mga usaping pang-ekonomiya at iba pang regional at global issues. Bagamat walang ilalabas sa joint statement pag natapos na ang pag-uusap ng mga leaders, magkakaroon naman sila ng mga hiwa-hiwalay na press releases sa bawat bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito raw hong integridad ng halalan ipinanawagan ni A F P Chief of Staff General Brawner. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na hindi solusyon o sagot sa mga isyong kinakaharap ng bansa ang panawagang kudeta sa militar. Ayon kay General Brawner, mahalagang magtiwala ang mga Pilipino sa demokratikong proseso, partikular na sa nalalapit na halalan bilang paraan upang maipahayag ang kanilang saloobin at pag-asa para sa kinabukasan ng bayan.
Isa lang po ang panawagan ko sa ating mga kababayan. Gamitin po natin itong eleksyon upang mailabas yung nasa damdamin natin by voting the right people.
in the right positions, no? Kasi nga po, maraming nagko-complain ngayon. Naririnig naman po natin na maraming mga complaints. Maraming problema ang ating bayan. Ang iba po, ang iniisip nila na solusyon ay magkaroon ng military coup d'etat or military junta. Hindi po yun ang solusyon. Ito pong eleksyon, dito po tayo magtuon ng pansin.
Hinikayat din niya ang mamamayan na bumoto ng tamang leader na magsusulong ng pagbabago at kaunlaran sa lipunan. Tiniyak ng A F P ang kanilang buong suporta para sa isang malaya, ligtas at mapayapang halalan ngayong taon, katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan.
Let us use this, let us use our right of suffrage in the proper way. Uh, gamitin po natin yon para maiuwid natin yung direksyon ng ating bansa at yung future ng ating mga uh, ng ating bayan at ng ating mga kababayan.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Nationwide.
Mga kabrigada, ibinasura naman ng Sandiganbayan ang kasong graft and falsification laban ho kina dating Vice President Jejomar Binay at iba pa. Ayon sa Sandiganbayan, walang sapat na ebidensya at hindi ho napatunayan ng prosecution na iugnay ang mga Binay at iba pa sa umano'y maanumalyang pagpapatayo ng Makati Science High School. Kaugnay ho niyan, inatasan na ho ng korte ang pagsasauli ng inilatag na bail bond at alisin ang departure order laban ho sa mga respondents. Mababatid na ang reklamo ay nag-ugat sa maanumalyang pagtatayo umano ng gusali ng Makati City Science High School na tumagal mga kabrigada noong two thousand seven hanggang twenty thirteen.
Brigada Balita Nationwide.
Dahil nga ho sa patuloy na pag-alboroto ng Mount Kanlaon, isang senador iginiit na dapat lang daw na i-relocate na ang ilang residente na nakatira sa paligid ho ng six kilometer danger zone. Para sa detalye, Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinunto na Senator Francis Tolentino na mahalagang ikonsidera ng gobyerno ang pagsasagawa ng long-term plans kasunod nga ng mga pag-aalboroto ng Mount Kanlaon. Ayon kay Tolentino, upang maiwasan ang anumang casualties ay mainam kung permanente nang ire-relocate ng gobyerno ang ilang komunidad na nakatira sa six kilometer danger zone sa Mount Kanlaon sa Negros Island Region.
Kamakailan binanggit ni Canlaon City Mayor Jose Cardenas sa senador na malapit na umabot sa isang bilyong piso ang agricultural damage dahil sa mga nakaraang pag-alboroto rito. Maaalala, hinimok din ng Office of the Civil Defense ang publiko, lalong-lalo na ang mga malalapit sa Mount Kanlaon na maging alerto at maingat sa anumang banta na mapaminsalang pagsabog na nabanggit na bulkan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Samantala, tututukan naman ng uh, Kamara ngayong taon ang usapin sa food security. Kasunod ho yan ang resulta ng isang survey kung saan tumaas ang self-rated poverty. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magsisilbi raw haligi ng agenda ng Kamara ngayong taon ang usapin sa food security. Ito ang tiniyak ni House Assistant Majority Leader Jude Acidre matapos lumabas ang isang survey ng social weather stations na nagsabing sixty-three percent ng mga Pilipino ang ikinokonsidera ang sarili bilang mahirap. Pinakamataas umano ito sa loob ng dalawamput isang taon, bukod pa sa bahagyang tumaas ang self-rated poverty sa gitna ng mga hamon na kinahaharap ng mga Pinoy. Ayon kay Acidre, magsisilbing decisive force ang Kamara sa misyon ni Pangulong Bongbong Marcos na labanan ang kahirapan at itaguyod ang pagbangon ng ekonomiya. Nangangailangan anya ito ng agarang pagganap sa tungkulin upang tugunan ang mga issue. Ginarantiya ng kongresista na ang food security ay mananatiling prioridad sa mga pagsisikap upang maibsan ang kahirapan at maiangat ang kalidad ng buhay. Kabilang sa mga inisyatiba ay ang binuong Murang Pagkain Super Committee o Quinta Committee na nag-iimbestiga sa mataas na presyo ng pagkain, smuggling at inefficiency sa supply chain. Bukod dito, sinabi ni Acidre na kailangan palakasin ang mga lokal na industriya at magkaloob ng suporta sa maliliit na magsasaka at magpatupad ng targeted subsidies tungo sa long-term economic recovery. Dagdag pa niya, dapat magsilbing paalala ang survey sa misyon na ang kasaganaan ay dapat ramdam ng lahat. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Ito raw ho mga pag-aalala ng mga teachers hinggil sa bagong uniform policy, tutugunan ng DepEd. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling bumuo ang Department of Education o DepEd ng komite upang tugunan ang concerns ng mga public school teachers at personnel hinggil sa bagong uniform policy para sa mga government workers. Ito ay kasunod ng pag-i-issue ng Civil Service Commission o C S C noong December twenty twenty-four Ng memorandum na nagbibigay ng updated na dress code guidelines para sa mga government officials at mga empleyado tuwing official duties nasa loob o labas man ng government premises. Sa ilalim ng revised dress code, dapat magsuot ang mga government personnel ng ASEAN-inspired attire sa unang Lunes ng buwan at Filipiniana-inspired clothing mula ikalawa hanggang ikaapat na Lunes ng buwan. Ang hakbang na ito ang pinag-aalala ng mga grupo ng mga guro. Binigyang diin nila na ang comfort o ang pagiging komportable at ang pagiging praktikal sa mga daily uniform ay mahalaga para maisagawa ang kanilang mga responsibilidad bilang mga teachers. Isa pang dapat ikonsidera ay ang lagay at ventilation sa mga silid-aralan. Dahil dyan, ginawa ulit ng DepEd ang Uniform Committee para bantayan ang polisiya. Target din itong mapanatili ang inclusive, praktikal at supportive na approach sa mga uniform policies. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Matapos naman ang turnover ceremony ng Super Health Center sa Midsayap, North Cotabato, agad namang tumungo si Senador Bong Go sa Sultan Kudarat para ho ipagpatuloy ang layunin na maghatid ng serbisyo publiko sa mga nangangailangan. Personal niyang pinangunahan ang isang makabuluhang programa kung saan namahagi ng tulong sa tatlong daang barangay functionaries mula ho sa iba't ibang barangay sa lugar, katuwang ang lokal na pamahalaan. Sa huli, sinabi ho ng senador na patuloy niyang isusulong ang ganitong mga hakbangin para humatiyak na ang serbisyo ng gobyerno ay mararamdaman ng bawat Pilipino anuman ang estado ng kanilang pamumuhay.
Brigada Balita Nationwide.
Nahuli na po ng P N P ang di umano'y mastermind sa pagkidnap sa Mindanao-based American vlogger na si Elliot Eastman na nawala noong October twenty twenty-four. Nakilala po yung suspect na si Hamani Hakaria Siddiq, thirty-five-year-old mula ho Sibuco, Zamboanga del Norte, na naaresto sa bisa ho ng warrant of arrest para po sa kasong kidnapping at serious illegal detention. Ayon po kay Police Regional Office nine spokesperson Ramoncelio Sawan, walang inirekomendang piyansa ang kasong ito laban sa sospek. Sa kasalukuyan ay nananatili ho siya sa kustodiya ng kapulisan para ho sa pagproseso ng kanyang kahaharaping kaso.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Para naman sa ating health news, mga kabrigada, ang hindi ho pagkain ng regular ay maaari ho magresulta sa kulang na calorie intake at hindi tamang pagbaba ng timbang.
Bilang mga magulang, mahalagang siguruhin na hindi po nakaliligtaan ang pagkain sa tamang oras, pati na rin po yung sapat na bitamina. Alam naman ho natin na ang pagkain ay kinakailangan para po sa sapat na development ng ating mga teenagers. Isa ho yung paalala mula ho sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, malungkot na dumulog si Ginang Janet Cardeño, isang ina mula ho sa Cotabato City sa B N F M Cotabato para humingi ho ng tulong pinansyal para ho sa kanyang onse anyos na anak na si Roneth. Ang kanyang anak isang grade six pupil na nangangailangan po ng agarang C T scan para ho matukoy kung may panganib ba na magkaroon ng cancer matapos hong magka-fracture sa likod nito. Dahil ho sa kondisyon ng kanyang anak, hindi na makalakad si Roneth at kailangan buhatin para lang ho makapunta sa palikuran. Matagal na rin ho kasing natigil sa pagtatrabaho ang asawa ho ni Janeth na isa hong construction worker upang mag-alaga sa kanilang anak. Dahil po sa kakulangan ng pera para ho sa paggamot at pang-araw-araw na pangailangan, nagpaabot po ng tulong ang Brigada News F M Cotabato, ang One Tahanan Party List at ang BARMM Project Tabang. Nagbigay ho sila ng bigas at groceries na nagkakahalaga naman ng limang libong piso. Lubos naman ang pasasalamat ho ni Nanay Janeth sa natanggap ho nitong tulong kung saan patuloy siyang umaasa na mapapabuti ang kalagayan ng kanyang anak.
Brigada sa inyong tabang diri sa kuha. Sa one ta- salamat sa ta- One Tahanan.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo po ay makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbibigay donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan Party List, maraming salamat, Ka-Brigada.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyo pong pakikinig at mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart.